Good morning, good morning sa lahat, no? Oh, ito pala yung araw-araw kong nilalakad papunta sa duty ko. Ah, kikiparada doon, tapos maglakad pa ako papunta. Pakita ko sa inyo yung mga araw-araw kong nilalakad para makita nyo. Exercise din papunta sa trabaho. Yan, oh. Yan. Araw-araw tayo yung nilalakad papunta sa trabaho natin. Exercise yung mga tao. Yan. May gwardiya dito, oh. Lakad tayo. Ah, kasi klaseng building sa Makati. Yan. Lakad tayo, paglakad. Hmm. Ito yung pinasukan natin araw-araw. Lakad tayo, lakad. Para makita nyo. Sakripisyo sa araw-araw. Ayan, oh. Laki mga building, oh. Oh. Ah. Taga-bukid, sa laag sa metro. Lakad araw-araw. Yan. Papunta doon. Um, oh. No? Araw-araw to. Araw-araw maglakad. Ah. Kuya. Yan, lakad ka lang. Lakad. So, lakad ka uli. Lakad. Mga sasakyan, oh. Yung mga sasakyan. Papunta doon, sasakyan, corner. Punta dito. Lakad ka, lakad. Ha? Lakad ka lang, lakad ng lakad.
No? Yes. Corner. Lalaki ng building, oh. Oh. Lakad ka. Lakad na naman. Uh, araw-araw to. May exercise ka talaga sa kakalakad. Ka doon. Lakad. Ito yung nilakad natin araw-araw. Ang ganda ng pagka-building to. Taas ng building. Hanggang doon yan. Lakad pa rin. Exercise ka talaga dito. Building, City Lot. Building na dito, metro. Oo. Yan. Tapos tawid tayo dito sa pedestrian. Yan. Kita nyo? Gaano maglakad. Ah. Sakyan. forty minutes. Yan. Uh. Lakad ka lang ng lakad. Ayan. Ito. Layo-layo yung nilalakad natin. Ano, nasa building. Oh. Yun ang pinasukan ko. So, mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat. God bless sa inyo.